Ano ba yung binabasa mo?
Libro ng trabaho ng mga tao.
Sige, laro tayo para malaman natin kung anong pinaka-okay! Yay!
Yay! Anong trabaho ang pinili mo? Multo?
Hindi! Si Doctor Sara ako!
Ouch! Ang paa ko! Doktor!
Mukhang seryoso yan.
Ah!
Umupo ka nga, please. Ah, nurse? Yung martilyo?
Uh, hmm?
Huh? Nina, di ba yung kabilang paa mo?
Tama! Nakalimutan ko. <laughs> Okay na. Salamat po, doktor.
Pumili tayo ulit ng ibang trabaho.
Huh?
Wiu, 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 wiu!
Wiu, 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 wiu.
Bomberong Sara at Nina, isa-save ka namin, baby girl!
Huh?
Shwa!
Shwa, shwa, shwa.
Shwa! Shwa! Shwa!
Huh? Mm. Oh!
<laughs> Yay!
<laughs> Teddy Bear, mga veterinaryo kami at aalagaan ka namin.
Kamusta ka na?
Ay, parang may sipon ka. I-admit natin siya. Ang taas ng lagnat niya.
Ilang kutsarang gamot ang ipapainom natin sa kanya?
Hmm, dalawa.
Mawala na sana, Teddy Bear.
Ay, tingnan mo siya, Sara, oh. Magaling na siya.
Yay!
Yay!
Teka lang, veterinaryo na kaya sila nung pinanganak sila?
Hindi, tingin ko pinag-aaralan nila yan.
Sino kaya nagturo sa kanila? Ito na!
Mga apo, anong ginagawa niyo rito? Naglalaro kami ng teacher-teacheran. Sila ang nagtuturo sa lahat, mga veterinaryo, doktor at bumbero.
Ang teacher ang pinaka-importante sa lahat!
Excuse me, teacher. Marami po akong tanong. <laughs>
Lola, okay lang ba kung matulog tayo sa tent?
Ah, ah. Please, Lola. Ang saya kasi maglaro ng camping-camping.
Please?
Please! Hmm. Oh, sige. Pero mag-iingat kayo, mga apo. Yay! Enjoy lang kayo, mababait kong apo.
<laughs> Yay!
<laughs>
<laughs> Yay!
Yay!
<laughs>
<laughs>
Ay, madilim na oh. Pasok na tayo sa loob ng tent.
Natatakot ka ba, Sara?
Ako? Hindi ah.
Hmm? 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 Ano kaya yun? Sara, tingnan mo nga.
Ayoko. Ikaw na lang.
Ayoko. Duda?
Sabay-sabay nating tingnan. Ay, wala naman pala.
Ah!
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 Ay! Sanga lang ng puno.
<laughs> Balik tayo.
Ah!
Ah!
Ah! Naku, baka monster yan.
Ah!
Umuwi na tayo.
Eh, paano na yung camping-camping natin? Dapat matapang tayo.
Ah? Ah?
Matapang ako. Matapang ako. Wala akong kinatatakutan.
Ah!
Ah!
Huh?
Uy, oh!
Squirrel lang pala, Sara.
Ha! Hmm? Yippee! Ang saya talagang mag-camping-camping!
Oo nga, at naging matapang din tayong tatlo.
Yay!
Birthday ni Lola ngayong araw! Kailangan bilhan natin siya ng magandang gift!
Paano tayo magkakaroon ng pera?
Hmm, magbenta tayo ng lemonade!
Ah.
Lola, Lola! Maglalaro lang po kami sa garden!
O sige lang, mga apo. Enjoy kayo doon.
Hindi niya tayo nahalata! <laughs>
Oh, walang nakakaalala na birthday ko.
Ah.
<laughs> Yay!
May lemonade kami! At super lamig siya!
Hello?
Salamat! Dalawang pera po!
Oh, ah, uh, okay. Ako naman ang bibili. Gusto ko ng lemonade. Magkano yan?
Oh?
<gasps> Pwedeng itong crayons ang ibayad ko?
Ako naman ang bibili! Gusto ko ng dalawang lemonade. Magkano?
Sampu lang yan.
Hmm. Sandali lang. Sampung pera itong bear na to. Ubos na siya!
Yay!
Yay!
Naubos nga natin pero wala tayong pambili.
Di ba sabi ni Lola dapat maparaan tayo? May ideya ako!
Hmm. Hmm? Happy birthday, Lola!
Happy birthday, Lola! Love po namin kayo!
Love po namin kayo! Ay, mga apo ko! Gustong gusto ko to. Pinakamagandang gift para sa akin.
Yippee! Ito na ang pinaka-best day sa lahat! Birthday ko ngayon! Nina, Duda, laro tayo!
<laughs>
Nandyan ba kayo?
Shh! Duda? Hmm.
Anong ginagawa niyo?
Wala. Teka lang, punta kami dyan. <laughs>
Huh? Hmm. Birthday ko ngayon. Hindi nila ako sinama sa laro nila. Pero sigurado, natandaan ni Lola na birthday ko ngayon!
Hmm.
Nagbe-bake ng cake ang Lola ko para sa akin! Lola! Lola!
Oo, tinakot mo naman ako, apo ko. <laughs>
<laughs> Kamusta na po yung tinapay?
Oo, oo, tama ka. Gumagawa ako ng masarap na Italian bread.
Pero, akala ko... Ah, di bale na lang.
Naku, muntik niya tayong mahuli.
Hmm. Hmm. Nakalimutan ng lahat na birthday ko, pati si Lola.
Mga apo, ready na ba? Ready na po. Si Sara na lang kulang. Sara! Sara!
Huh?
Surprise!
Naalala niyo!
<laughs> Happy birthday!
<laughs> Lola, Lola! Hello, Lola! Anong ginagawa niyo po?
Magandang umaga, Sara. Napaka-espesyal ng cake na ito. Isang tradisyon sa pamilya natin.
Ano po ang tradisyon, Lola? Gusto ko rin gumawa niyan.
Alam niyo, matagal ko nang ginagawa ang recipe na ito. Gusto ko rin po. Pwede ako maghalo ng dough? Okay, magagandang apo. Tapusin natin yung cake dough. Yung flour muna. Pagkatapos, dagdag ng konti.
Oh?
Tapos...
Lola, ako na lang po!
Ay, naku po, apo.
Ha? Sorry po.
Okay lang, Sara.
Lola, Lola, carry, carry.
Oh, kakargahin kita saglit, Duda.
Anong sunod, Lola? Pwede na ba yung mga itlog at saka yung gatas?
Sandali lang, mga apo. Iba ang itsura ninyo, ah. Nasaan ba yung salamin ko?
Wala po dito, Lola.
Huwag ka mag-alala, apo. Hahanapin ko mamaya. Mga isang daan pitumput siyam na beses ko nang ginawa ang recipe na ito.
Tutulungan po namin kayo, Lola. Ano pong idadagdag natin?
Mga itlog, medyo mahirap yung parte na ito. Ako na lang ang gagawa.
Wag, Lola! Sa bandang kaliwa po!
Ano, tama ba yun?
Tumama po! Nasa ulo ko! Sige, gawin na po natin. Mas nakakakita na ako.
Kailangan natin ng tatlong tasang fresh at sweet milk.
Okay, madali lang po.
Kukuha lang ako ng asukal, ha? Dagdagan ko pa ng gatas.
Ako naman. Ako ang magbubuhos ng huling tasa ng gatas.
Pero dapat ako yan.
Oh.
Mga apo, huwag kayong mag-away. Ang mabuti pa ako na lang ang magbe-bake ng cake. Nandito po kami, Lola.
Kawawa naman si Lola. Di niya talaga makita. Huwag na tayong mag-away. Tulungan na lang natin. <laughs> Lola, promise po, makikinig na kami sa inyo.
At pangako ko naman na tuturuan ko kayo gaya ng ginawa ng lola ko sa akin. Naaalala kong nagbe-bake ng cake ang lola ko noon.
Lola, yung salamin niyo po!
Ang salamin ko! Ayan! Ang gaganda talaga ng mga apo ko. Mana sa akin! Congratulations! Marunong na kayo! Sa isang daan pitumput siyam na cakes na ginawa ko, ito ang pinakamasarap sa lahat!
Dahil ginamit natin ang mga mata natin at ang galing ni Lola, best cake tong na-bake natin!
Ay, naku naman! Miss na miss ko na talaga ang lola ko. Ay, sana makabalik ako sa nakaraan para nasa Italy ako ngayon. Ah.
Pupunta sa Italy? Huh? Huh? Huh?
Babalik si Lola sa Italy! Babalik siya sa Italy! Italy!
Aalis ba siya?
Oo, bukas mismo kasi miss na niya ang pizza ng Italy.
Ha? Libangin natin siya para hindi umalis.
Oo nga no, pero anong gagawin natin? Pizza. Ayan, mag-bake tayo ng favorite niyang pizza.
Ah.
Sige, mag-bake na tayo ng pizza. Tingnan natin ang cookbook ni Lola. Marunong ka magbasa?
Hindi, ikaw.
Hindi rin. Tingnan natin yung mga drawing. Ayan, oh. Ano kaya ang una? Gatas o arena?
Dapat sabay silang ilagay.
Magbilang tayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Hindi yan mukhang pizza.
Aha! Alam ko na ang kulang. Kamatis! Parang pizza na ba ni Lola? Ayusin ko nga. Dagdagan pa natin ng kamatis.
Ako na nga, hindi mo kaya. Amin na yung kamatis. Mga apo, anong ginagawa niyo? Oh!
Aalis na talaga si Lola pag ganyan.
Ano bang pinagsasasabi mo dyan?
Nalaman kong pupunta po kayo sa Italy.
Italy? Oh, na-miss ko lang yung kabataan ko. Ang tagal-tagal na kasi noon, mga apo, hindi ako aalis. O sige, ayusin na natin yung pizza. Pero kantahin muna natin ang pizza song.
Wow! Ang sarap ng pizza!
Ah.
Kainin na natin!
Sandali lang.
Para meron kaming alaala gaya po ng ginawa ng lola niyo, di ba?
Tama ka, Sara. Say pizza!
Pizza!
Pizza!